Hi guys! Welcome back to my channel. Ito yung nakakakilig. Nabasa natin na nag-comment ang lola ni Bianca sa kanyang father's side. Ang nanay ni Sermon Di Mapili sa picture ni Bianca at ni Dustin nung kumanta sila sa announcement ng movie nila na kasama sa MMFF. Sabi ni Lola Zenny, happy together. So may alam talaga itong si Lola Zenny ni Bianca tungkol sa relasyon nilang dalawa.
Hi guys, this is Dustin Yu. I am so proud to be the newest member of the United family.
So nakita ito ng mga DustBia fans at shinare ito sa X at marami ang kinilig at na-touch na updated din pala si Lola Zenny sa love life ng kanyang apo.
I'm so excited to start my magical journey in the brand that caters not only to Filipinos but also to the global market.
Sabi na ng iba, baka napakilala na ng personal ni Bianca si Dustin sa kanyang lola.
Yes? Stay tuned because we have lots of surprises in store for you. Level up your wellness and feel the real
Kaya yan, tiwala lang daw DustBia kasi buong pamilya ni Bianca ay nakafollow at laging nakasuporta sa mga post ni Dustin sa Instagram. Sa kabilang banda, congratulations kay Dustin kasi nga siya ang bagong ambassador ng Aroma Care na mayroon branch ito sa Thailand. Baka pupunta yan si Dustin sa Thailand para mag-shoot ng kanyang campaign tungkol sa Aroma Care. Kaya congrats, congrats. Ang ever supportive BFF niyang si David Licauco ay talagang nakasuporta at nag-comment kaagad sa post ng Aroma Care kasi nga BFF silang dalawa. Samantala si Bianca naman ay may bagong endorsement din, yung Greenwich, pero matagal na nating alam niyan. Nakasama itong si Will, si Isner at si Donny Pangilinan. So abangan din natin yan. At syempre, si Bianca namimiss na ang kanyang BFF din na si Mika Salamanca. Ang ganda ng photo ni Mika at hindi mapigilan ni Bianca na mapakomment sa iba din kasi yung friendship ni Mika at ni Bianca. Nagre-relapse daw si Bianca sa kanilang pinagsamahan ni Mika sa loob ng PBB. So busy-busy na ngayon ang mga PBB collab celebrities. Marami na silang project individually at siguro makakasama na muli ni Bianca si Mika pag nag-umpisa na ang taping nila ng Hotel 88. Kaya abangan na lang natin yan guys ang mga ganap nila sa Hotel 88. At ito na nga ang magandang balita, magbubukas uli ang bahay ni Kuya. So abangan lang natin yan guys. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress. Ayan guys, no bashing na. Support na lang natin si Bianca, si Will at si Dustin sa mga kanya-kanyang ganap together or individually. Bye-bye. Love, love, love guys.